Bago tayo aalis mga langga, magre-ready muna tayo dahil Friday ngayon, sobrang busy po pag Friday kasi dito wala pong pasok ang mga bata, walang pasok ang madam, kumbaga holiday nila ito, Friday and Saturday. So pag Friday aalis kami ng maaga dahil pupunta kami sa parents ng amo namin. So ayan, nagre-ready na po ako at pupunta kami doon mga palangga. So bago po ang lahat mga langga ay naghihintay muna ako kay madam, nag-clean muna ako dito, inayos ko muna mga gamit ng mga alaga ko dahil sobrang kalat po. Para pag uwi ko hindi na ako makapaglinis pa at ma-minimize ko na yung mga gawain kong bahay. Tapos mga langga, kinuha ko na rin ang hubad ng alaga ko dahil hindi niya alam kung saan niya ilalagay sa laundry basket. So ayan, naglilinis na rin ako. Kinuha ko yung mga hugasan dito dahil nagka-coffee po si amo at saka huhugasan ko na rin. Kasi ako lang naman dito ang na-assign sa room na to at saka dito sa sala. Kaya para malinis na, kinuha ko na lahat at nag-arrange na ako dito, nagpupunas na ako dito para pag uwi namin gabi, hindi na ako makapaglinis pa. At alam niyo ba pa mga palangga, pagdating namin dito sa bahay, mga twelve or one o'clock na kami darating pag Friday po. At para malinis na ang lahat, huhugasan ko na rin yung mga pinggan at saka mga pinagkapihan ng amo ko para madali na lang pag-uwi namin. Ayan mga langgano, ang hirap talaga pag nandito tayo sa bahay pero masaya naman. Kaya laban lang tayo mga langga. Hinugasan ko na rin yung pinagkapihan ng amo namin. Yan po yung coffee nila, yung tea nila mga langga, no? So ayan, social-social yan ang mga coffee nila dito. Pero coffee, masarap yan mga palangga. Yan po ang iniinom ng mga alaga ko at yung amo ko mga langga. So pagkatapos nito mga palangga, no, nagkuha na rin ako ng basura para madali na lang po. At saka wala na akong gagawin sa pag-uwi namin. At alam nyo kung saan kami pupunta, doon sa parents ng amo namin. Alam nyo, nakakaawa doon dahil yung katulong nila doon ay sobrang daming trabaho. Kaya mahilig talaga tayo sa mga tulong-tulong, no? Kaya tinutulungan po natin sila doon pag pupunta tayo doon. Kasi lahat ng mga amo doon kakain pag Friday. Kaya kinuha ko na rin yung mga basura mga langga para madali na lang tayo. Ganyan ako kahit nakabihis na, pero nagtatrabaho pa rin ako kasi nga ako lang naman ang na-assign dito para hindi na ako mahirapan. Yan talaga yung diskarte natin dito pag may trabaho. At saka mga langga, pagdating namin doon sa bahay ng parents ng amo namin, ayan, maraming mga langaw kasi nga may mga manok sila dito sa labas mga langga, no? At saka ayan, nagulat ako dahil mayroong bago palang katulong nila dito. At ayan, nakatambad na po yung katulong nila na sobrang bait po. Ang bait ng katulong na yan, nakakaawa talaga yan, palagi yung pinapagalitan ng amo nila. As in talaga mga langga, kahit nagtatrabaho na wala talaga yung pahinga. Pero sasabihin pa ng amo na wala siyang ginagawang trabaho. Kasi nga, ang amo nila dito utos dito, utos doon, sigaw dito, sigaw doon. Nakakaawa sobra po. Kaya pagdating namin dito, tulong-tulong po kami dito. Ayan si Palangga, oh, napapagod din yan kasi nga siya na lang din mag-isa sa bahay nila mga langga, no? Sobrang kawawa po talaga.
Pero lumalaban pa rin sa hamon ng buhay mga langga. Tingnan nyo yung ano, uh, kasamahan namin dito. Tingnan mo yung katulong ng parents ng amo namin. Ayan, sobrang nakakaawa. Kasi pagod na pagod po yan siya. Umuwi na po yung asawa niya. Kasi nga magkasama sila ng asawa nila pero pinauwi na niya kasi nga hindi na po nakakaya at siya gusto na rin pong umuwi. Kaya kumuha po sila ng bago para po siya ay makakauwi na po, inshallah. Kasi nga nakakaawa talaga. Hindi mo ma take kung ano ba talaga ang mga pinanggagawa ng amo nila, no? Buti na lang sa amin, hindi kami ganyan. So pagdating namin doon ng mga langga, no, maya-maya dumating naman din yung isang kasamahan niya na tagaluto na taga-Indonesia na ka kaibigan din namin mga langga, no? So ayan, tawa ng tawa, nagulat ako pagkakita ko sa cellphone kasi nga nag-follow pala siya sa atin at saka nagulat ako sa pinakita niya yung mga video ko pala, nakakatuwa, sinisave niya sina, at saka pinag-upload niya doon sa page niya mga langga kasi nga nakakatuwa daw yung mga kalukuhan ko, mga good vibes ko. Ayan po sila mga palangga, no, kahit na pagod na pagod na yan sila, no, pero nakiki ano pa talaga sila, nakikisama pa rin sa amin at nakikipag-usap talaga sila. Iba talaga yan sila mga palangga. Pagkatapos naming mag-lunch mga langga at umuwi na rin kami, doon pala ang tagpuan sa bahay. Kaya ayan, nagsama-sama kami. Yan lang po ang video natin.